Eh, hindi ako marunong magbasa. Ayan na yung deliryo ko. Dear, ikukwento ko sa inyo yung experience namin sa baha. Ay, lalo na ngayon, maulan. Kaya, ang daming baha ngayon. And habang nagpipainting tayo ng watercolor, wala din kasi ako maisip na itatopic natin related dyan. And patulog na ako ngayon. <laughs> Naisip ko na lang. Medyo roto na record ko lang dito sa cellphone natin. Ayun, nakatira kasi kami dati sa Taytay. Bata pa ako nito. Hindi ko na alam exactly yung, kung yung age, yung date, ganyan. Siguro around six, five years old ako nun. Binaha siya eh. Kasi diba Taytay, dun sa floodway kami nakatira. So, daanan daw siya ng baha talaga. Tas, hindi ko alam kung anong bagyo yun, dear ah. Matagal na talaga. As in, two thousand pa ganun. And then, yun, binaha kami. As in, mga lagpas tuhod. Minsan pa nga umabot yata sa, ano ko eh, bewang, ganyan. Ano siya, matagal yun, dear. Umabot yata din ng months. Ayun. Again ah, <laughs> ang dami kong disclaimer. Hindi ko totally maalala. Naalala ko lang yung feeling, yung, yung ibang part ng memory mo, ganun. Kasi nga bata ka pa eh. Tapos yun, naalala ko ba, nag-swimming pa ako nun. <laughs> Kaso pinapagalitan ako nila mami, nila daddy. Eh, ang dami ko pang mga sugat-sugat nun kasi nga ang hilig ko pa maglaro. Kasi yung sa floodway kasi, hindi siya yung concrete. Ano pa, may bukid-bukid pa nun eh. May tutubi pa nga nun eh. Nanguhuli kami ng tutubi. Tas nagmumulot pa ako ng plastic. Sumasama ako sa kaibigan ko. <laughs> Sabi, ewan ko, akala ko naglalaro lang kami. <laughs> Yung pala, ano, namumulot talaga. <laughs> Naalala ko. At tapos yun, balik tayo sa baha. Ayun. Tapos, kasi dito, meron kaming kamag-anak dito sa Pasig. And dun muna kami tumira. Pansamantala. Meron akong ninang na nagtuturo. E di, sinali ako dun. Saling kit-kit ako dun. Siyempre, may pa special, special, ano dun, treatment. Kasi nga ninang. <laughs> Hindi ko masyadong pinapahirapan. Wala, wala rin nga yata ako naging kaibigan masyado nun eh. Kasi, hindi ako nagsasalita. Minsan lang din ako mag, hindi ako pabibo nun. Hindi rin ganun kakapal yung mukha ko. Kasi nga, hindi ko, ano ba, nahihiya ako kasi, ang babango nila. <laughs> Ay, tas ito pa, naranasan ko pa yung ano, yung katabi ko. <laughs> Na, na, na namamahid ng ano, kulangot. <laughs> Totoo yun, dear. <laughs> Hindi siya gawa-gawa. Sira ulo yun. Pinapahid niya sa ano ko, sa damit ko. Tas doon ako natutong lumaban. <laughs> Para hindi ako mabully kasi pag nakikita ko yung may pinapaiyak sila, ganyan-ganyan, eh ako salingket-ket ako, ayun yung parang titirahin ka talaga. Pero hindi naman ako nabully nun. Ah, ito pa. Ang next nun is mag-grade one ka na. Eh, dun sa school namin, meron kaming section star. <laughs> Kapag ako kinukwento ko sa ibang classmate ko, anong section nyo? Ganyan, ganyan. Ah, meron kaming section star. <laughs> Ganyan. Hanggang section one lang daw sila. And then, eh, hindi ako marunong magbasa. Hindi. Eh, dun sa section star, syempre, yung mga magulang gusto nila section star, yung pinakamataas yung anak nila. So, ang dami namin dun sa section star. Napunta lang naman talaga ako sa star kasi nga, ninang ko nga, di ba? And then, para mabawasan yung mga bata dun, kami, papabasahin. Ayan na yung deliryo ko. Hindi nagbasa, hindi ko, hindi ko alam kung anong binasa ko na, pero hindi ako nakapagbasa. Tapos, napunta ako sa section one. Next section na yun eh. Eh, ang dami ulit namin. So, pagbabasahin na naman kami. Eh, hindi nga ako marunong magbasa. Ayun, napunta ako sa section two. Sa section two, buti, kumpleto na kami. <laughs> Medyo, ano na, so-so na. Hindi na ako pinagbasa. So, yun. Section two all the way ako. Hindi naman ako bumaba from two, grade two, grade three, grade four, grade five, grade six. Hanggang grade six lang kasi kami. Wala pa kaming K to twelve nun eh. Ayun dear, next na yung ibang kwento. Naantok na ako. Bye-bye.